Good afternoon, everyone. Hapit naman ang bakasyon. Mm -hmm. O, naho nahunahunaan namun nga. Need namon mag-unwind. Kay, kay na, lisod, lisod, o, kapoy po ba ang life of a teacher. Mm -hmm. So, um, nangita niyo ang sponsor. Mm -hmm ganang tininood niya sponsor. ko, kinsa ganahan mo sponsor sa among trip to Baguio. Kaya di mi ganahan nga maghulat ni sa Baguio. Kami na mismo ang mga to. Kaya mao gini among dream unom ka mi ka buok na mo ni among damgo nga makangadto mi Baguio. <laughs> by hook or by crook kinahanglan gid makangadto mi. Ang amo ang gisabutan nga among amount, among pamasahi mo abot og 5k kada isa sa mua nya yeah, ang amo pong gastuhon murag maabot pud 5k so balik din k okay. per head this na maabot kayo mo loan mi kay napuno naman mi sa loan naman mm -mm. so London, London. nangita mi og sponsor <laughs> na unta may maka-sponsor sa mua bisag ang pamasahi lang or ang bus or ang van padung o bagyo or di kanya rin para lagi matupad ni namun amu ang greatest dream in life <laughs> Yung mo na ko niya Siyempre no, lalo naman po ayok, kung pag-abot namon nga to, wala may gastuhon para sa mga pasalubong. So, kung sponsor mo sa mua, duwagin na po po 5K para <laughs> pambaka strawberry eh. nya pasalubong so bitaw maluo nagsmile lang ko pero nagpakiluoy gid ko di ko kamao magpakiluoy mm, ani guro suluoy ka ayumi mi kay kinahanglan gid mi mga tubag yo wala mi kwarta kay napuno naman mi sa utang wala na. Alangan. Kay suki so man may sa Espres, video hmm. Si Bim, Timas. Sa panaharang halunan. Hmm, wala na ni kwarta. Ang nabili sa mga ano, mga kwarta na lang giday 5K na lang ginay. Ugang dream na lang ginay namin na ng mga kagato bagyo. So kung isa man ay may malumong kasing-kasing na ra. Wala na Salamat.